Hindi, na-touch lang ako, na-touch. Well, thank you, Gorgy. Tatayo na ako. Sa lahat, no, sa ating industriya, movie industry, television industry, what we call this now is ano, movie con, no, conference, television conference.
Oo. Saan yung isang mic?
Pero MediaCon, ayan. Dati press con eh. Sabi may mga vloggers na rin ngayon. Well, I'm so happy, no? At magkakaharap tayo. Dahil alam nyo naman, every time na bago mag-start yung laban ko, palaging humaharap ako sa inyo. Ngayon, after nung walang matigas na pulis sa matinik na misis, eh, I will take this opportunity na rin para magpasalamat sa suporta ng bawat isa sa inyo. Dahil very successful siya, kaya palakpak naman kayo. Dahil sa totoo lang, eh, si Bong Revilla ang takbuhan palagi kayo. No? Yung mga sa ibang news, eh, kaibigan din naman natin sila, pero mas malapit kayo sa puso ni Bong Revilla. Dahil mga nakaraan nun, yung time na mga pagsubok na dumarating sa akin, nagkaroon ako ng phobia sa media. Pero kayo lang ang tinakbuhan ko dahil kayo lang ang nakakapagsabi ng totoong side ni Bong Revilla. Sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay, no? Kumbaga, eto na, eto ngayon tayo. Naharap na naman tayo sa panibagong pagsubok, pagtakbo muli para sa ating mga kababayan bilang senador. Siguro naman sa tagal-tagal ko na rin sa public service, this year is my 30th year in public service. Siguro narinig niyo na to sa mga speeches ko. 30 years in public service, 52 years in show business. Di ba? So, ganun katagal. Yung 52 years ko sa show business, yan yung nandiyan pa sila, ayan, nandiyan, ayan, wala Manay Ethel, nandito, ayun yung mga andito, Kuya Nestor, lahat yan, Kuya Eugene, Kuya Ate Aster, kaya yung mga senior natin, sila, madami. Junardo, si Darna. <laughs> Kung titingnan natin, ay pati si Etelinda, marami nang nawala ng mga kasama natin sa ano, sila Manay Ethel, sila Kuya Ricky, Ricky Lo, Si Jerry Olea, buhay pa.
Aiza Red. Senior, ah.
<laughs> Buhay pa.
Aiza Red.
Aiza Red.
Aiza Red. Yes. Pagka ano, palaging nandyan eh, di ba? Pero ganun pa man, sa dami man ng sinuong ng buhay ko, meron naman tayong pinuntahan at merong may pagmamalaki ang industriya na nagawa ni Bong Revilla para sa industriya at para sa bansa natin. Si Bong Revilla, simula nung, sige, kukwento ko na yung, sige, ang gagawin ko, umpisahan ko. Si Bong Revilla,